Tignan mong mabuti. Nagpanggap ang C E O bilang assistant para mahuli ang mga tamad sa kumpanya. Pagpasok niya, may nakita siyang magandang babae na nagpapalipas oras. Umupo siya sa tabi ng babae na parang walang nangyari. Akala naman ng babae, bagong intern ang C E O. Kaya sabi niya, "Uy, bago ka diba? Kita mo to, ganito magpalipas oras, nood ng video habang oras ng trabaho. Bulag ba ang boss mo? Baliw ka ba? Siyempre, dapat may bukas na work window. Pagdating ng boss, lipat agad. Nakita mo," nainis ang C E O sa narinig niya. Pero para hindi mabunyag ang pagkatao niya, tiniis na lang niya. Palihim niyang inutusan ng tauhan niya na pabagalin ang internet sa opisina. Bawal manood ng video habang oras ng trabaho. Biglang bumagal ang internet. Nagrereklamo ang mga empleyado dahil hindi makapag-load ang mga video. Pero may itinuro na naman ng babae sa C E O. Kung hindi raw makapanood ng video, makipag-chat na lang daw sa mga kaibigan gamit ang cellphone. Sabay lagay ng cellphone sa loob ng folder para hindi makita ng C C T V. Tuluyan nang nainis ang C E O. Agad niyang pinasabi sa tauhan niya na tanggalin sa trabaho ang babae. Maya-maya lang, nakatanggap ng mensahe ang babae galing sa H R. Pinapupunta siya sa H R para kunin ang sweldo niya at umalis na. Samantala, napansin ng C E O, halos lahat sa opisina ay nagpapalipas oras. May nanunood ng video, nagma-makeup, natutulog, at kung ano-ano pa. Galit na galit ang C E O. Pumunta siya sa opisina ng supervisor. At pinagalitan ito. Inutusan niya ang supervisor na tanggalin lahat ng mga tamad. Kaya ayon, isa-isang nagligpit ng gamit ang mga empleyado at umalis. Pero parang walang pakialam ang babae. At patuloy pa rin sa pagpapalipas oras. Nagtatakang tinanong siya ng C E O kung bakit hindi pa siya umaalis. Nako, pare, malas ang timing mo ah. Kakapasok ko pa lang sa trabaho, nagkaroon na ng malawakang tanggalan sa kumpanya. Mabuti na lang at matalino ako. Kanina habang nagpapahinga, nag-ingat ako. Tulala lang ako, hindi nagbubukas ng webpage. Alam mo ba kung bakit hindi ako natanggal? Bakit nga ba? Dahil sinuhulan ko ang boss. Yung H R natin. Tubig lang. Aba, ikaw talagang H R ka. Kaya pala ang sama ng sistema dito sa branch na ito. Ano bang sinuhol mo? Tatlong report. Bakit hindi natanggal si Song Junan? Si Song ang in charge sa Future City project natin. Isa siya sa mga pangunahing tauhan. Base sa kontrata niya, kailangan matapos muna ang proyekto bago siya tanggalin. Napatingin bigla ang H R sa magandang babae. Dahil may kakayahan siya, pansamantala muna nating panatilihin ang pesteng yan. Chingtian, malapit na ang magandang araw mo. Anong magandang araw? Ang kanang kamay ni Gunian, si Special Assistant Zhang. Bibisita siya dito sa branch.